Hindi natinag ang pagsusumikap na makamit ang misyon para sa kapayapaan ang mga sundalo sa Visayas Command na pinangungunahan ni Lieutenant General Benedict Arevalo, kung saan sa isang pahayag ay sinabi nito na magpapatuloy ang misyon ng kasundaluhan sa pagsugpo ng mga teroristang grupo at gayon din ang localized peace talks sa mga gustong manumbalik sa gobyerno nang tuluyan ng mawakasan ang presensya nito sa Visayas Region. Dagdag pa ni Arevalo na hindi hihinto ang puwersa ng gobyerno sa pagtugis sa mga miyembro ng teroristang grupo maliban na lamang kung may direktang utos ang nakatataas na otoridad sa pagpapahinto sa kanila. Patuloy ang panawagan ni Commander Arevalo sa mga natitirang miyembro ng teroristang grupong CPP-NPA-NDF na manumbalik na sa gobyerno at huwag umasa sa peace talks na ipinagpupumilit ng makakaliwang grupo. Kaugnay nito, nagpapatuloy ang whole of nation approach ng pamahalaan sa pamamagitan ng NTF-ELCAC sa mga programa nito tulad ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP at financial assistance sa mga dating rebeldeng nagbalik loob na sa gobyerno sa rehiyon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News.